Pinangunahan ni Mayor Maan Teodoro ang pagbubukas ang ta- ng taunang Christmas Shoe Bazaar nito Lunes, November seventeen, na nagbibigay ng pagkakataon sa mga mamimili na bumili ng di kalidad at abot kayang sapatos, bag at mga gamit sa balat para sa Kapaskuhan habang pinalalakas ang kabuhayan ng mga lokal na taga-gawa ng sapatos at mga tagagawa ng mga produktong gawa sa balat. Si Mayor Maan Teodoro na nanguna sa pagbubukas ng programa ay nagsabi na ang basar ay isang tradisyon na binuo upang iangat ang mga manggagawa ng Marikina. Ito'y simula sa ilalim ng administrasyon ng kanyang asawa na si Marikina First District Congressman Marcy Teodoro at patuloy na inaalok ng walang bayad upang suportahan ang mga tagagawa. Itong basar na ito ay taon-taon nating ginagawa. Pinapangunahan po ito noong panahon pa ni Mayor Marcy. Binigay niya po ng libre itong ating uh, basar, makatulong po sa ating mga kababayan, the mayor said. Binigyan din ni Mayor Maan na ang panahon ng Pasko ay nananatiling pinakamahalagang panahon para sa mga sektor ng sapatos at kalidad uh, sa Marikina, kung saan ang basar ay nagbibigay accessible at sentralisasyon sa lugar para sa mga matagal ng parokyano at mga bagong customer. Alam ko pong malaking bagay po ito. Lalo na itong Kapaskuhan, mas kumikita po ang ating mga mag- magsasapatos at ating mga leather manufacturer, ayon pa kay Mayor Maan. Inilarawan ng alkalde ang taunang basar na inorganisa ng Philippine Footwear Federation Incorporated bilang isang katama, katamtaman ngunit makabuluhan para sa pamahalaan ng lungsod na tumatayo kasama ng mga manggagawa nito na marami sa kanila ay umaasa sa mataas na benta sa pagtatapos ng taon upang suportahan ang, ang kanilang mga pamilya. Nats Alforte para sa Manila East T V dot News.
Mayor, dito po.
Same sole pa rin po, no?
Hello po.
Hindi yung sa ilalim nila isa lang. Yung bata po ako, yung sapatos sa binibili ng nanay ko.
Saan po, ma'am?
Hindi, puro mga sponsors kami dati. Ayan o. Dati meron sila, may pako.
Yan may pako.
Ngayon, pako pa rin ang ilalim.
Kita mo, matigas. Kaya
Handmade po yan, ma'am, no? Handmade.
Opo, handmade.
Matigas yan.
Hi, ma'am! Ito na. Ito po yung tindahan ng pangregalo kasi pwede niyo po palagyan ng pangalan.
Yeah, maganda pa
Pangregalo, diba? Kita kumita, kumita ng mga pangalan. Tapos Lalagyan ko ng pangalan. Di ba dati pwede pa palitan?
Customize.
Customize.
Maglalagay na ng isang libo.
Di pangalan na nga lang. Okay na yun.
Ayan.
Ako, ito. Good morning. Ay! Ay, ito mga Ate,
Ayan natin siya doon sa kabila. Yan, atras po kayo. Yan, papasukin natin.
Secret.
John, ha, sayang mo ha, vlogger ka. Ako, vlogger.
Hello po.
Ay!
Sir.
Mayor, dito kayo, papabreno.
Oo nga ho. Nako. Oo, nako, ito marami dito.
Papabilisin mo yung budget para dinig na dinig mo yung pangalan mo.
Dito, dito ko dyan. Okay na ako eh.
Ay, si Point! Oh, narinig mo, bibigyan daw sila.
Bata
Bakit parang ano?
Dali yung na sa sapatos niya.
Hindi ka pa naglabas ng boots, ah. Ayun. Ito yung parang top side, ano nila? Ikaw. Ang Doc Marten.
Ito maganda.
Diba?
Ito, ito, ito. Mahirap yan pag may edad na yung sisinta.
Ito yung pang Doc Martens nila.
Ito parang ano,
Kinopia po sa pati ito eh.
Oo nga. Kasi nung high school ako.
Doc Marten.
Nakapaganyan ka. Oo nga.
Hindi. Hindi ako mahilig.
Kasi ano mga to? Matigas nga lang. Pero pag nakaganyan,
Bayaran ko pa lang sa
Sold out. Tita, nasa na yung tagahagis natin? Nasa
Ready, one, two.
Yung tao.
Ay, oo.
Ito, parang ano, parang Italian. O, picture. Lalagyan mo ng ano.
Sa akin, lahat mo ilagay, ha?
Sabihin kong magpo-photo.
Ma'am, picture lang po.
Estrada. Ayan. Okay.
Lagay natin pangalan ng store.
Mondi.
Okay, oo. Okay, tita. Thank you, tita.